Hi guys! Welcome back to another vlog! So, andito ako sa Landers, guys. Yung in-laws ko ando nakaupo lang kasi hinihintay ko si Daddy, nakapark. Kasi hindi siya makakapasok kung walang card. So, we're here at Landers, guys, and by God, grabe ang tao. First day of sale, 50% off almost all items. My God. Sayang wala akong pera. <laughs> Friday pa yung sweldo ko, pero definitely babalik kami dito ni Daddy. Kasi ngayon, sasamahan ko si Mamili. Magla-lunch kami dito, guys, and bibili din si Mami ng groceries. Kung ano man yung mga ano niya. Siguro may mga buy one take one dyan na cake. Ayan, mga drinks. Yan ang bibili namin. So, nihintay ko pa talaga si Glenn. Grabe, akala ko talaga walang masyadong tao kasi Tuesday. And yet, reality versus, ano ba yun? Expectations versus reality talaga, <laughs> guys. So kanina, nagpunta na kami sa Comelec. We're done. All good. Nakasubmit na kami sa OSCA ng cash assistance ni Daddy Joe in turning 80 years old. Si Mami Lee tapos na rin. And then, hopefully, matatanggap ni Daddy Joe kasabay yung kay Mami ngayong December 7. So sana talaga maano na yon, makompleto na yon. At least ba. Tapos, meron daw kay Bong Revilla, guys, na tagti 10,000. So, when we went to DSWD, hindi na lang ako nag-vlog kasi ang daming tao, guys. Kaya nga, hindi ako nagkwintas ng gold ko talaga, yung tunay. Kasi alam ko na lalakad kami ba, lalabas kami ng sasakyan. So, nagpunta kami ng DSWD, we verified kung totoo ba talaga yung kay Bong Revilla. Sabi ng taga DSWD, usually sa barangay nila yon binibigay. So we will go there, sina mamili na lang. Pagkakuha nila ng cash assistance nila by December 7, kukunin din niya kung meron. Kung wala, magpapalista lang siya in preparation kung meron nga talaga. So I'm still waiting for Daddy. And gutom na ba ako, guys? Pero hindi pa masyado kasi bumili si Daddy ng chichiria sa kakahintay. Ang tagal niya, oy, oh. Diyan ko siya hintayin kasi hindi siya makapasok dahil wala siyang card. So babalikan ko kayo, guys. Siguro magvo-voice over na lang ako kasi may malakas na ano dito, sounds. Guys, grabe ang tao. Pila, pila, pila pa more. Nakakaloka. Grabe, ang dami talaga tao ngayon, guys.
Puno lahat. Pinaupo ko si Mami Lee dyan. Ako nang pumila sa kanya kasi kakaawa naman. Eh, she's 80 years old. Tapos pupila dito ang haba. Haba ng pila. Si Daddy and Daddy Joe, nakakuha kami ng ano, tamang-tama nakakuha kami ng chair, ng table. Good for four talaga. Medyo nagutom na rin ako, guys. So I'm getting chicken. One piece chicken lang siguro ako.
Kita. Oh, yaman ani.
<laughs>
Uy, ang taga taga Zamora.
Asa mi?
Taga Zamora.
Samura. Di ba lain man Calatrava?
Ah, Zamora magluoy.
<laughs>
Di Zamora ba bukid.
Ah,
Matagduta ito kung anong mga taguguman.
lagi.
Di ba luoy yung hatag?
So sinaw oh, sinaw. Lami man gud na, lami jud na siya. Makabalan siya sa.
Mo nang gikita mo.
So guys, after nga namin dun sa Guadalupe, and hatid na namin yung aming in-laws, yung aking in-laws pala, es dumiretso kami sa Casamira, Linaw, Talisay guys, para dalhin tong mga natira naming pizza na pagkarami-rami kasi bumili kami ng buy one, get 50% off on the second box ng pizza. Tapos may chicken pa na fried chicken. So, naisipan namin na daanan yung mga anak namin para at least mai-share naman namin yung grasya namin guys. Kasi nga ang dami din talaga na pamili ni Mami Lee and nakapagpagasolina pa talaga kami guys ng worth 500 pesos kasi may voucher pa kami guys na worth 4,000 a couple of months ago na qualified pa siya guys na makakuha kami ng gasolina na 7 pesos yung discount. So eto lang guys, ganito na lang end ang vlog ko. I'll see you guys again. Bye-bye!